Mga kapatid, parang napupuno na ako sa mga taong mga hangal. Ito mga hangal ba? Walang ang kargada ng utak na sobrahan yata. Bakit? Pag Qur'an na at ang Biblia pag-usapan, tanungin anong taon? Pag sabi mo, oh, mas una pala ang Biblia. Mali ang Qur'an. Unang-una ang Biblia. The same measurement, the same judgment. Yung ginamit ninyong sukatan sa amin, bakit hindi nyo gamitin siya sa inyo? Saan ba ang una? Ang Tanakh, yung tinatawag na Old Testament, or the New Testament? Saan? Saan ang una? Aklat ng mga Hudyo or aklat ng mga Kristiyano ngaya ang New Testament? Huwag nyo nga angkinin ang Old Testament ay sa inyo. Mga gago at mga ignorante lamang ang magsasabi na Kristiyano na yung aklat na Old Testament ay sa inyo yan. Hindi. Sa mga Hudyo yan. Ang Qur'an raw ay kopya mula sa Biblia. Bakit kopya? Sabi na, tingnan mo, ang grabe yung nasulat dyan sa Qur'an, nandito sa Biblia. Dito sa aming Biblia, ang dami dyan. Dyan sa Qur'an, oh, ang dami. I am the first, I am the last. Dito yan sa aming Biblia. Kopya yan, ang Quran. Bakit hindi din nyo sasabihin? The same sukatan. Ang New Testament, aklat ng mga Kristiyano, kopya rin pala sa aklat ng mga Hudyo. Dahil ang aklat ng mga Hudyo, yung tinatawag na Tanakh, na tinatawag ninyong Old Testament, aklat ng mga Hudyo riyan. Ang daming nandyan sa New Testament na nagmula rin sa Old Testament. So, kopya din pala ang inyo. Yung New Testament, kopya lang pala mula sa mga aklat ng mga Hudyo. Yung tinatawag na Tanakh or Old Testament. Dahil mas una yan, more than 2 centuries, mas una intact na ho ang Old Testament. Prophet Muhammad sallam, ang dami daw mga asawa. Ang dami mga asawa. Okay. Tapos, ang tanong ko ngayon, ilan ba ang asawa ng mga propeta sa inyong Biblia? Si Haring David, maraming asawa. Sinabi lang, wives. Dami. Hindi nasabi, 10, 100, 300, hindi. Si Abraham, ilan ang asawa? Ama na ng pananampalataya, ilan? Ha? Si Moses, nakatanggap sa 10 utos, ilan ang asawa? Si Haring Solomon, ayon sa inyong Biblia, 1 Kings chapter 11 verse 3, ang asawa ni Haring Solomon, 700 wives. Ha? Nandyan sa inyong mahal na kasulatan, sa inyong Biblia, di ba? Sipit-sipit ninyo. Bakit nakahanap kayong mali sa pag-asawa ng marami kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sa inyong Biblia, tanga ba kayo? Ha? Hangal ba kayo? Bulag ba kayo? Nandyan sa inyong Biblia na ang mga banal na mga tao sa inyong Biblia ay marami silang asawa? Dahil humahalakhak sila si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakapag-asawa kang Aisha radhiyallahu anha sa edad nga 9-year-old.
Alam ba ninyo, mga kapatid, nga si Rebecca sa Biblia nakaasawa kay Isaac sa edad na 3-year-old? Well-known rabbi nga si Rabbi Rashi ang nagpapapatunay. I-indicate ko kung saan ito mababasa. Si Maria naman, the mother of Jesus Christ, nag-asawa siya kay Joseph sa edad na 12. Si Joseph ay 99-year-old. Ha? Si Maria ay 12. I-indicate ko rin mamaya saan ito mababasa. Sa Catholic Encyclopedia, nandyan mabasa. Sino pa? Sa Biblia mismo, sa Numbers 31 verse 17 to 18, sinasabi, patayin lahat ng mga tao, pati mga babae, but spare only the young virgins, the young virgins for yourselves. Young girls, young virgin for yourselves. Hindi nabanggit ang edad. Kita nila, si Ismael ay anak ng pagkakasala. Si Ismael anak ng katulong, alila. Pinaanakan lamang. Bastardo si Ismael. Ano pa? Maraming salita nga hindi ka akit-akit na pananalita laban sa anak ni Ibrahim. Para bang sabihin nila nga si Ismael ay hindi anak ni Ibrahim alayhisalam. Yan ang gusto nila eh. Okay? Mga kapatid, pero tandaan natin, basahin ninyo ang Biblia, Genesis 16, versikulo 3. Sinasabi dito doon na si Sarah, kinuha niyang kaniyang alila, sulugoon, maid servant, and give to Abraham as his wife. King James Version, as his wife. Ha? Dahil lang lamang siya katulong, maltratuhin mo siya, pati yung anak niya dahil siya katulong, kahit natupad yung pangarap mo.